Mahilig ka ba kumain sa karinderya? Yes! Mahilig ako kumain sa karinderya. Ang sarap eh, may kanin ka, tapos may minudo, pwede kang umorder ng ekstrang sabaw. Ayan ang masarap. Masarap ka. kasi. Tsaka, masarap. pangalawa, lutong bahay. Lutong Iba bahay. talaga may something pag lutong bahay, no? Very personal. Oo, very personal yung lasa. Alam mong... Oh, kung ma-order ka sa karinderiya, Mama Carla, anong madalas mo kainin? Ako, laing. Ako. Oo, mahilig akong orderin yan Sina, sa laing. tortang talong. Kasi Ay, parang masarap oh. talaga yun sa karinderiya. Ang magandahan kasi sa mga karinderya, Mama Carla, yung bulalo, tapos or, yung sausawan mo, yung toyo, tapos yung may kalamansi, tapos may sili. Kompleto. Tapos... At saka yung dinuguan. Oo. Kasi, kasi katapat ko siya ng tindahan. Ngayon, nagtitinda rin ako gusto niya sirain ako tapos lahat ng customer ko mapunta sa kanya sino ba nauna Ay. ako po ah, nauna ka ron oh, tas eto tumapat lang siya siya pang nagawang manira sa oh, inyo po. pangit yon oh, ngayon naubusan ka ba ng customer wala na po akong paninda ngayon bakit kasi po lumipat na sa kanya lumipat na sa oh, kanya po, ma lahat hindi na kapaglaban yung pagkain mo hindi na po bakit kasi siniraan niya na ako, ma'am. Lahat ng customer ko napunta na sa kanya. Ano nangyari, Ate Julian? At dito na kayo nahantong sa pag-aaway. Kasi po dati, ma'am, magkasama po kami sa isang tenant sa upa-upahan. Pinalayas po yan. Pinalayas na tatlong buwan din nakabayad. Ay! Tapos, ma'am, ngayon, magkatabi-tabi na po kami ng tindahan ng ulam. Ay, nagtitinda din ako. Marami din akong suke. Pero yung suki po na no, yun, ma'am, si yun ang nagsasabi na pati sa yung paninda niya, hindi Sinuhaling maganda Totoo yun! Totoo yun! Yun ang totoo! Pinuwalin. Kaya ang testigo! Yun ang totoo! Kasi mas masarap ang paninda ko sa'yo! Hindi totoo yan! Totoo yun! Totoo yan! yan. Totoo yan. Totoo Kasi kayo. yun! May pagmamahal na pagluluto sa'yo wala! Ako kaya ang pinasiraan mo na lang ang customer ko! Kaya napunta sa'yo! Hindi! Kaya sa ang sira ng ulam mo na ito ulam mo! Mas masarap yung ulam ko siguro kaya pinili ako! Siyempre yun! Sa akin! Yun! Maninila ka! Sa akin! Sa Sa akin! Sa hirap buhay! Kaya laking tulong na po. Oo. Oh. Laking tulong na sa mga tao babae ang tulong ko. Hindi, lang, ng tita doon. Hindi, hindi, hindi. Galing po talaga magsinungaling ay, po yan. Gawa-gawa pa siya ng sikwan. Diyos ko, sa customer na yun. Sa customer na, hindi kami. Ang oh, customer na sasabi. Ah, hindi kami. Nakilala ko, customer. Ang sabi niya, nakasinungaling na, na, ka daw. Gawa-gawa ka pa Anong sinabi sa yon ng customer mismo yun? sabi niya, kaya binabaan niya nga yung presyo para daw bumili. Kasi kami, sabi niya ng kuya, kaya kami doon lumapit kasi nga mura lang isda ulam nila. Pero mas masarap talaga ang ulam namin talaga po, Amin. sabi niya. Sila pero po ang nagsasabi ng tungkol sa paninda nila. Kami dalawa, nananahimik lang po kami. Doon lang po kami, mamamalengke po kami. Magluluto. Pero yung mga customer na nagsasabi ng hindi maganda, bakit? sila na trigger na magsalita ng hindi maganda. ba? Diba? Kasi pwede naman kumain lang. Tikman yung ulam na may bagong karinderya. Bakit kailangan may naririnig kayong hindi maganda? Hindi po namin alam kung paano nila nasasabi Nakikipa yun. Tek, nakikipagkwentuhan kayo sigurado para hindi na, sabihin ma nila yon Ma'am, ganito. Diba? Kasi ma'am, ma pag ang customer, mayroon ang kasuling! Pag natikman na yung pagkain nyo, kung panis talaga, hindi nabibilis sa inyo ulit. Walang panis!